Sa Pagtula ni Rio Alma, Pasalubong sa kaarawan ni Balagtas. Gusto ko rin, Marianne, ng tulang mahirap hulaan ang bukal ng banyagang tukal at ang kasaysayan ng bawat imahen at antigong senyas. Paborito't aliw ng akademistang may pambolang kristal. Gayunman, sa ngayon, mas gusto kong sundan ng naglahong landas ng mga alamat at lurok-lurukin ng bugtong ni Agyu't mga kawikaang taga sa panahot, lalik ng habagat. Gumamot ng bulag, bumuhay ng patay, sumagip, tumulong. Nananalig ako sa paminsan-minsang bersong milagroso, lalo't naghahari ang peke't diktador. Bawat entablado'y pinag-aagawan ng loro't payaso. Ikinatutuwang lihim ng puso ko ang salamangkerong may panyong malinis. At sa isang bulong, biglang lumalabas ang pulang bulaklak o puting kuneho. Pangarap ng musmos, ngunit pangarap ng sindikato ngayon. At gustong, gustong gusto kong magdildil ng asin, basta't mailihis ang wika't taludtod sa dekahong tugma. Gusto ko may ayaw ang lubhang malaya, dahil tatamaring mag-aral ng bago't lumingon sa luma. Hindi ito dahil nais makiusot, puso'y palayawin. Ay, nais kong timbangin, lalo na't madilim, ng aking haraya ang usig ng budhi, tawag ng panahon, o tibok damdamin.
Kung mangailangan ng malansang isda o berdeng palaka, at ihahabol ko kahit nangadaga, puti man o itim, ngunit walang takot sa bantay na pusa. Para kay Fidel at sa Lira, ika-31 ng Marso, 2020.